Hello guys! Welcome to my vlog! Ayan, and welcome to Golden Anniversary ng aking mga magulang. Ayan, kung napapansin nyo, nag-voice over ko ngayon kasi nga, yung mga latest na video ko, ang ginagamit ko ay music. So, kadalasan, ang mga ginagawa ko, naka-copyright siya. So, why not na i-try ko naman na mag-voice over kahit first time ko, di ba? O kita nyo naman, o dinig nyo naman, di ko na kailangan pang sabihin pa ng dami kong error sa mga pananalita ko. Ayan, balikan nga natin yung kanilang selebrasyon ng aking mga magulang. Ayan na nga, nagkahiwa na po ng cake at parang magkakasubuan na po mga kabungisngis. Ayan, at parang may galit sa aking ina. Ang laki ng kanyang ipapasubo sa aking itay. O yan, nahulog na, hindi kinaya sa sobrang laki. O. <laughs> So, bumalik tayo dito sa ating final, exciting part ng kanilang event. Actually, ipaprank ko sana yan. Yung isa may hugutin na pera, tapos yung isa wala. Actually, si Ann Curtis ang bubunot ng wala. Ano kayang maging reaction ng aking inay? Siguro ibabalibag ang cake. Charot! <laughs> So, ayun na nga, ang ganda ng quality ng video nila, pagkakakuha, di ba? Sa sobrang ganda ng video, kitang-kita po ang pera na play money. Charot! <laughs> Kitang-kita na po ang liwanag ng kanilang mukha. Halos hindi na mapansin sa sobrang ganda ng video. Pero thank you pa din sa mga nag-video, o diba? At least may nasend sa akin, o diba? Ayun na nga. Balikan natin ang bago mapunta ang kanilang anniversary, mabuo ang kanilang anniversary, ay madami munang mga plano, ganyan. Pero sa kakaplano, mayroong lumalabas, nagli-leak, ganyan. So, private ko lang aking ate na siya yung sa set up ng ganyan mga hugot-hugot perang ganon. May mga nalalaman ang aking mga ina talaga, mga magulang is spoiled, o diba? Ganyan naman tayo mga anak, diba? Kahit mawala yung mga pansarili, basta makitala yung mga magulang na masaya, diba? Ganun naman tayo, diba? Aminin nyo yarn. <laughs> Kasi nga naman, memories nila yan. Once in a lifetime nilang maano yan, ma-experience. Tayo, mga anak, pwede natin kitain yung pera, di ba? Napapalitan naman. Pero ang kaligayahan ng kanilang mga magulang ay katumbas ng milyong-milyong halaga. Ganon. O, di ba? Ayun na nga. Balikan natin ang kanilang selebrasyon. Ayan. Hindi na natatapos ang kanilang paghugot ng pera. Sana all. Hoy, balik mo pera ko, charot. <laughs> Tawang-tuwa si Mother, aka Ann Curtis, at saka si Father, Erwan Heussaff. O, diba? Daig pa sila yung nanalo ng loto. Samantala ako, wala ng pera. Charot! <laughs> Ayan, tawang-tawa sila, nakakatawa naman, nakakataba ng puso makita ang mga magulang na maging masaya sa kanilang anibersaryo. And ayun na nga, ang saya-saya ko kasi naging successful ang aming plano para sa aming mga magulang. And salamat sa aking mga kapatid na nasa Pilipinas at sa akin sa ibang bansa na nagplano na ito and naging successful naman talaga. Ayan na nga. At nakialam na po ang aking ate. Parang siya lang naunang kumuha na ata ng pera. Wait lang. <laughs> Ay, ini-inform lang pala sila. <laughs> Akala ko may nangyari, may nagaganap ng hingian ng pera. Charot. <laughs> O, diba? Puro tao na lang ako sa voice over ko. Nakakaloka. First time ko lang mag-voice over, mga kabungis-ngis. Ayun na nga. O, diba? O, at least naging successful ang kanilang celebraciones. Ayan. O, madami ring tao. O, diba? Ang dami ring mga tao. Hindi ko na sila makilala kung sino-sino mga yan. Basta importante maging masaya ang aking mga magulang. O, diba? Pak, ganun. So, ayun na nga. O, ano kaya ang pinagsasabi ni Father doon? O. O, kung mapansin nyo talagang sobrang init sa Pilipinas, o, diba? O. So, yun na nga, dumalaw din ang kanyang kapatid na si Auntie Berhin. Ayan, so, pumunta rin po ang kanyang kapatid na si Auntie Berhin. Ayan, at parang kakain na po sila at magsasalo-salo sa mesa. Ayan, di ba? May private silang tatlo. O, di ba? <laughs> O, di ba? O, tatlo lang sila actually. Ayaw nila ng mga, madaming kasama. Ganun sila. Charot. <laughs> Ayaw lang madaming tao. <laughs> Ganon katitid ang mga magulang ko. Charot. <laughs> O, di ba? Si Auntie Berhin, napaika-ika, o, sumasayaw na, nakakaloka. Iba talagang nagagawa ng indak sa sayaw. Charot. <laughs> I love you, Auntie. <laughs> O, di ba? Sobrang saya nila, nakakaloka. Sayang one day ako naka-uwi. And, ayun na nga, at least. Pero paano, napasaya ko naman sila kahit paano, o, di ba? O, hanggang dito na lang. Thank you for watching!